Isang bangin sa impyerno. At yan ang kaparusahan ng mga taong mandurugas. Yan yung Mutaffifeen, mandurugas, tuso, buraot. Yan yung sinasabing Mutaffifeen. Kapag sila yung namimili, magdadala pa sila ng panukat o di kaya timbangan, sariling timbangan nila para hindi sila madaya. Kasi gusto nila ibigay sa kanila yung karapatan nila. Pero kapag sila ang nagbenta, wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, sabi ng Allah. Kapag sila ang nagbenta, babawasan nila yung sukat ng ibinebenta nila. O di kaya i-adjust nila yung mga timbangan na ginagamit nila sa pagbebenta nila ng mga bagay na ibinibenta nila. Para sa kanila, sabi ng Allah, ang kaparusahan sa mga taong yan ay nasa pinaka o nasa bangin ng impyerno, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ng mahal na propeta Muhammad, wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Pinaka kinasusuklaman ng Allah na lugar dito sa buong mundo, aswaquha, ang palengke. Kapag ang lugar o isang bagay kinasuklaman ng Allah, damay yung mga tao na nandoon sa lugar na kinasusuklaman ng Allah. May negosyo ako sa palengke, Ustad. So kabilang ako dyan sa pimurkaan o Allah, maaring kabilang ka. Ngunit, para hindi ka mapabilang, maging matino ka sa pagbibigay ng tamang timbang at tamang sukat kung mga sukat ang ibinebenta mo. Halimbawa, mga floor mat, ituwid mo, huwag mong babawasan. O di kaya, mga bigas, huwag mong i-adjust yung timbangan kung nagbebenta ka ng bigas. Para hindi ka mapabilang sa mga taong kinasusuklaman ng Allah subhanahu wa ta'ala dyan sa palengke.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.
Mga kapwa ko alipin ng Allah, ang nais kong ipaalala una sa aking sarili bago sa inyo ay isang ugali na kung saan sa tindi ng ugali na ito, maaaring ikapahamak ng isang tao, maaaring maging dahilan na siya ay manatili sa impyerno kahit na siya ay alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa sobrang tindi ng pag-uugali na ito, ginawan ito ng sura ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, na kung saan ang pangalan ng sura ay Suratul Mutaffifeen. Anong sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumun nasu lirabbil 'alamin.
Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wailul lil mutaffifin. Kasawian sa mga taong mutaffifin. Ustad, sino yung mutaffifin? Sino yung tinutukoy ng Allah na mutaffifin, mga tatfif? Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun. Yaong silang mga tao, ang mga mutaffifin, sabi ng Allah, sila yung mga tao na kapag namimili sila ng mga bagay na sinusukat, ng mga bagay na tinitimbang, gustong-gusto nila na buong buo yung binibili nila. Walang labis, walang kulang. Halimbawa, bibili siya ng lupa, magdadala pa ng sariling panukat. Ganito yung ugali ng mga, Ara- mga Arabo sa Madina noong hindi pa dumating ang Islam. Nung hindi pa dumating si Propeta Muhammad, ang gawain ng mga Arabo sa Madina, nagdadayaan. Nagdadayaan, nag, nagdadayaan ng sukat. Kapag nagbebenta ng sukat, halimbawa lupa, babawasan nila. Halimbawa naman kapag mga kinikilo, mga tinitimbang, i-adjust nila yung mga timbangan nila. Babawasan nila yung, kung hindi nila a-adjust yung timbangan, babawasan nila yung bigat. Halimbawa bigas dito sa atin. Yan ang mga taong mutaffifin, sabi ng Allah. At ang kaparusahan nila, sabi ng Allah, wailun. Ang ibig sabihin ng wailun, sa ibang pagpapaliwanag nito ay isang bangin sa impyerno. Na kapag nahulog ka dyan, malabong makaakyat ka na sa bangin na yan. At yan ang kaparusahan ng mga taong mandurugas. Yan, yan yung mutaffifin, mandurugas, tuso, buraot. Yan yung sinasabing mutaffifin. Kapag sila yung namimili, magdadala pa sila ng panukat o di kaya timbangan, sariling timbangan nila para hindi sila madaya. Kasi gusto nila ibigay sa kanila yung karapatan nila. Pero kapag sila ang nagbenta, wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, sabi ng Allah. Kapag sila ang nagbenta, babawasan nila yung sukat ng ibinibenta nila. O di kaya, i-adjust nila yung mga timbangan na ginagamit nila sa pagbibenta nila ng mga bagay na ibinibenta nila. Para sa kanila, sabi ng Allah, wailun. Ang kaparusahan sa mga taong yan ay nasa pinaka kailaliman ng impyerno, o nasa bangin ng impyerno, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ng mahal na Propeta Muhammad, nung tinanong siya kung ano yung pinakamainam na lugar at ang pinakamasamang lugar, kinasusuklaman ng Allah at kinaibigan ng Allah na lugar, sabi ng mahal na Propeta Muhammad, an Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahabbul biladi ilallah masajiduha wa abghadul biladi ilallah aswaquha. Sabi ng mahal na Propeta Muhammad, ang pinakakinalulugdan, kinagugustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala na lugar ay ang mga moske, ang mga masajid. Sapagkat diyan sa masjid, ang ginagawa ng tao, nagsasalaman, nagbabatian ng salam, nagkakapatiran, nagmamahalan, inaalala ang Allah. Lahat ng mabuting gawain ginagawa sa masjid. At ang pinaka kinasusuklaman ng Allah na lugar dito sa buong mundo, aswaquha, ang palengke. Ngayon, lagi nating tandaan na kapag ang lugar o isang bagay kinasuklaman ng Allah, damay yung nilalaman ng lugar na kinasusuklaman ng Allah, damay yung mga tao na nandoon sa lugar na kinasusuklaman ng Allah. Ustad, paano to? Nasa palengke ako, nagbebenta ako ng mga binebenta, may negosyo ako sa palengke, Ustad. So kabilang ako dyan sa pimurkaan o Allah? Kabilang ba ako dyan sa kinasusuklaman ng Allah? Maaring kabilang ka. Ngunit, para hindi ka mapabilang, maging matino ka sa pagbibigay ng tamang timbang at tamang sukat kung mga sukat ang ibinebenta mo. Halimbawa, mga floor mat, ituwid mo, huwag mong babawasan. O di kaya, mga bigas, huwag mong i-adjust yung timbangan kung nagbebenta ka ng bigas. Huwag mong i-adjust yung timbangan para hindi ka mapabilang sa mga taong kinasusuklaman ng Allah subhanahu wa ta'ala dyan sa palengke. Lagi nating tandaan yan. Ang lahat ng nandyan sa palengke kinasusuklaman ng Allah, liban sa mga taong matutuwid. Yan lang yung hindi kinasusuklaman ng Allah diyan sa palengke. Yung mga taong nagtutuwid sa kanilang pagbebenta. Hindi sila nanlalamang, hindi sila mga tuso sa mga customer na bumibili sa kanila. Matuwid sila kapag sila ay nagbebenta sa mga bumibili sa kanila. Kaya para makaiwas ka sa mga kinasusuklaman ng Allah, diyan sa palengke, maging matino ka. Magtuwid ka sa pagbebenta mo diyan sa palengke kung ano man yung negosyo mo. Merong, marahil merong magsasabi sa atin, Ustad, wala naman ako dyan sa palengke, hindi ako relate dyan sa topic mo ngayon. Hindi naman ako nagnenegosyo dyan sa palengke, wala naman ako dyan sa palengke. Lahat, hindi lang ito. Ang aya na ito, hindi lang para sa mga taong nandyan sa palengke. Yung mga taong nagbebenta ng lupa, yung mga taong nagbebenta ng titimbangin, hindi lang para sa kanila ang aya na ito. Bagkus, kabilang sa mga tatamaan o merong pag-uugali ng tatfif o mutaffifin, anong halimbawa? Una dyan, kapag ikaw ay security guard, o di kaya ikaw ay construction worker, gustong-gusto mo na yung mga O T mo, overtime, ay ibigay ng kumpanya sa'yo.
Gustong-gusto mo na mabuo yung sahod mo sa duty mo sa construction o di kaya security guard. Pero pagdating ng duty mo, natutulog ka. Nangunguyakoy ka. Yan ang ibig sabihin ng tatfif. Gusto mo makuha yung karapatan mo, pero ayaw mong ibigay yung karapatan ng pinagtatrabahuan mo. Yan ang mga taong mutaffifin. Tuso, mapanlamang, mandurugas. Yan ang kabilang sa mga pwedeng tamaan ng pag-uugali na ito. Security guard ka, construction worker, huwag kang manguyakoy. Huwag kang matulog. Sapagkat mapapabilang ka sa mga taong mutaffifin. Ganon din kapag ikaw ay tricycle driver, ikaw ay driver ng tuktok, o di kaya mer ikaw ay joyride, angkas, move it, maaring pumasok ito sa pamamagitan ng ano? Halimbawa, merong sumakay sa'yo. Merong sumakay sa'yo, tapos nakikita natin yung mga daan ngayon na merong binubutasan ng Maynilad. Tapos, bigla mong nakita yan. Ah, sabi mo, ma'am, pasensya na. Hindi tayo pwedeng dumaan. Hanggang dito na lang tayo. Hindi mo siya ibinaba doon sa bababaan niya, samantalang alam mo naman na mayroon pang ibang daan na pwede kang dumaan para makarating yung pasahero mo sa kung saan man siya bababa. Kabilang yan sa mga mutaffifin, mandurugas. Nagbabayad ng matino yung pasahero mo, pero ikaw, hindi mo siya ihahatid ng maayos. Nakakita ka lang ng konting lubak, konting pinsala sa daan, sasabihin mo, ma'am, hindi tayo pwedeng dumaan, pasensya na, dito na lang tayo. Kabilang yan sa mga mutaffifin. Sam- samantala, alam mo na meron pang ibang daanan na pwedeng idaan mo doon yung pasahero mo para mailapag mo ng maayos yung pasahero mo. Kabilang yan sa mga mutaffifin. Kaya iwasan natin yan. Kung tayo ay mga driver, magtino tayo. Tayo ay mga security, magtino tayo sa duty. Tayo ay mga construction worker, magtino tayo sa duty natin. Para maging pantay tayo. Ito ang kainaman ng Islam. Kailangan pantay ka sa amo mo bilang manggagawa. At bilang amo naman, kailangan pantay ka din sa mangga- manggagawa mo. Ganon din, kapag ikaw ang amo sa isang shop, kung halimbawa meron kang pwesto dyan sa mga mall, tapos gustong-gusto mo na magtrabaho ng maayos yung mga sales lady mo, yung mga boy mo, pero hindi ka nagtutuwid sa pagbibigay ng sahod sa kanila. Ang original na bayaran ng sahod dyan sa nine nine one six eight o di kaya anumang mall dyan sa Divisoria, kada linggo. Ngunit merong ibang tao na tsaka nila ibibigay yung sahod ng mga magtatrabaho nila sa Lunes.
Kasi merong mga trabahante dyan na absent sa Lunes. Kaya ang ginawang teknik naman ng mga, mga amo, tsaka nila ibibigay, yung iba, tabya. Yung iba, ginagawa nila, tsaka nila ibibigay yung sahod ng kanilang mga trabahante. Samantalang ang orihinal na kasunduan dyan ay sa linggo ibibigay ang sahod. Pero ang iba, tabya, tsaka nila ibibigay yung sahod ng kanilang mga sales lady, ng kanilang mga boy, kapag sumapit ang Lunes, para hindi maka-absent yung mga tauhan nila. Hindi mainam yun. Hayaan mo na kung hindi nagtutuwid sa'yo, ang tao mo, ang importante ikaw nagtuwid ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakaiwas ka sa kaparusahan na ibabagsak ka ng Allah sa bangin ng impyerno. Yan ang pinakamabuti. At ikaw naman bilang magtatrabaho, bilang boy, bilang sales lady, kung gusto mong sahuran ka ng maayos, magtino ka sa pagpasok. Magtino ka sa lahat ng ginagawa mo para pantay kayo, para hindi kayo magkautakan ng amo mo. Yan ang pinakamainam. Ano pa? Sa mag-asawa. Sa mag-asawa nangyayari din yan. Yung pagiging tuso, mandurugas. Merong mga babae na gustong-gusto nila tratuhin silang prinsesa, tratuhin silang reyna ng kanilang asawa. Pero pagdating ng asawa nila sa kanilang bahay, saan ka na naman nanggaling? Anong oras na? Bakit ganitong oras ka na umalis? Bakit ganitong oras ka na dumating? Hindi mainam sa babae ang ganyan. Pagdating ng kanyang asawa sa kanyang bahay, pinagbubungangan niya, tinatalakan niya. Hindi mainam yun. Dahil mapapabilang ka sa mga mutaffifa, mga babaeng tuso. Kinakailangan kung gusto mo ng respeto ng lalaki, gusto mo ng respeto ng asawa mo, respetuhin mo siya. Pagdating niya sa bahay, salubungin mo ng ngiti. Salubungin mo ng mga pampunas sa kanyang mga pawis upang sa ganun, maging maayos ang pagsasama ninyo. Ganon din sa mga kalalakihan. Merong mga lalaki, gustong-gusto nila, tratuhin sila bilang mga hari, tratuhin sila bilang mga prinsipe. Ngunit, kapag nasa loob ng bahay, parang halimaw. Kinakatakutan siya ng kanyang asawa, kinakatakutan siya ng kanyang mga anak. Lagi nating tatandaan na ang palatandaan na ikaw ay mabuting ama kapag nakikita mong masaya ang loob ng bahay mo kapag nandun ka. Kapag nakikita mong masaya yung anak mo, yung asawa mo, na nandun ka, it means mabuti kang ama. Pero kapag nandun ka, tapos yung mga anak mo, nata, oy, huwag kayong mag-ano kasi ma, papaluin tayo ni Abi, papaluin tayo ni Ama. Kapag ganyan ang style mo, Palatandaan niya na hindi ka mainam na tatay sa loob ng bahay mo. Yan ang palatandaan. Ustad, mabuti ba akong tatay? Mabuti ba akong ama? Sarili mo mismo ang makakaalam dyan. Kapag ikaw ay mabuti sa iyong mga anak, kapag nakita mo sa anak mo na masaya sila, na nandiyan ka sa tabi nila, nasa loob ng bahay, alhamdulillah. Pero kapag nasa loob ka ng bahay, nakasimangot lahat, konting usap lang, natatakot na yung mga anak mo, palatandaan niya na magbago ka. Kasi hindi ka mainam na tularan bilang isang tatay. Kabilang sa pagiging mutaffifin, nangyayari ito. Merong mga tatay o nanay, pagsapit ng December twenty-five, pinapasyal ang kanilang mga anak. Pagsapit ng fireworks dyan sa Luneta, dumadalaw sila dyan. Ngunit pansinin mo yan kapag Eidul Fitr, Eidul Adha, pagkatapos magsala, natutulog. O di kaya pumapasok agad sa trabaho. Subhanallah. Nasaan ang dangal mo bilang isang Muslim? Samantalang ang Eidul Fitr, Eidul Adha, pinahintulutan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala na magsaya. Pero mayroong mangilan-ilan sa atin na kaya ang dahilan kung bakit napapalayo yung loob ng mga anak natin sa Islam, inaakala nilang boring ang Islam, kasi kapag dumating yung Eidul Fitr, Eidul Adha, hindi mo man lamang sila mai maipasyal sa Luneta, sa M O A, kung, uh, sa mga mall, ipasyal mo sila sa araw na yan upang ma-experience nila at maging excited sila na ganito, malapit na naman ang Ramadan. Marami sa ating mga anak hindi excited. Bakit? Kasi hindi natin ipinaparamdam sa kanila yung kagandahan ng dulot ng fasting sa buwan ng Ramadan. So, ah, magugutom na naman ako, mauhaw na naman ako. Pero kapag isa kang tatay na mabuti, sa tuwing dumarating ang Eidul Adha, Eidul Fitr, pinapasyal mo yung anak mo, naliligo kayo. Sobrang excited ng mga anak. Ay, inshallah, malapit na naman ang Ramadan. Excited na excited na ako kasi lalabas na naman tayo dyan nila Abi, nila Umi, maliligo na naman tayo. Pero kung kabaliktaran ka sa ganyang gawain, yung mga anak mo nasusuklam sa Ramadan. Magugutom na naman ako, mauhaw na naman ako. Kaya mainam sa atin para hindi tayo mapabilang sa mga mutaffifin at lalong-lalo na tayong mga kalalakihan dahil tayo yung tunay na nagdidesisyon sa, sa pamamahay natin. Ang pinakainam, tuwing Ramadan, tuwing Eidul Fitr, Eidul Adha, ipasyal natin sila. Hindi yung December twenty-five, hindi yung January one. Mag-New Year ka. Nakapag-share ka pa sa mga araw na yan. Subhanallah. Kaya mga kapwa ko alipin ng Allah, Iwasan natin na maging tuso o mapanlamang. Yung gusto natin na makuha natin yung karapatan natin, pero hindi natin ibinibigay yung karapatan ng nakapaligid sa atin. Bilang panghuli mga kapwa ko alipin ng Allah, alam nyo ba na mayroon pang mas matindi na pagiging tuso, mapanlamang, kumpara doon sa mga nabanggit natin kanina? Una, ang pinakamatindi na mga mutaffifin kaysa doon sa mga taong nasa palengke, kaysa sa mga taong merong business na hindi nagtutuwid sa kanilang mga magtatrabaha, had, ma, ma, mga trabahante, mas matindi ang taong hindi nagsasala ng limang beses sa isang araw. Yan ang pinakamatinding mandurugas. Bakit? Isipin mo, mula nung isilang ka, ibinigay sa iyo ng Allah yung karap- karapatan mo, makakain ka, makadede ka sa nanay mo, makakain ka ng lugaw, makahigop ka ng hangin na unlimited hangin, walang bayad. Hanggang ngayon, nakaupo ka ngayon. Pero hindi mo mabuo yung limang beses ng pagsasala. Nakuha mo yung karapatan mo sa Allah, pero hindi mo ibinigay yung karapatan ng Allah. Ang pinakamatinding mga mutaffifin ay yung mga tao na kapag dumating ang Ramadan, hindi sila nagfa-fasting. Yan ang pinakatuso sa lahat ng tuso. Ang pinakamatinding mga mutaffifin ay yung mga taong kaya nilang mag-hajj, pero hindi sila nag-hajj. May budget sila, may milyon sila, pero hindi nila nagawang ni isa man lamang na makapag-hajj. Wajib yan, lagi nating tandaan na obligado yan. Kapag kaya mong mag-hajj, obligado sa'yo na mag-hajj. Pero kung hindi mo kaya, wala kang kasalanan. Yan ang pinakamatinding mga tuso, mga mandurugas. Kapag ang dinugas mo, ang Allah. Isipin niyo, ha, ang tinukoy ng Allah sa wailul lil mutaffifin ay yung mga tao na hindi nagiging matuwid sa kanyang kapwa-tao. Paano na lang kaya kung ikaw mismo hindi ka naging matuwid sa Allah? Gaano kalaki ang parusa mo sa Allah subhanahu wa ta'ala? Kaya lagi nating tandaan mga kapwa ko alipin ng Allah, ang pinakaminsahe ng khutbah na ito, maging matuwid tayo sa kahit sino man. Muslim, Kristiyano, Hudyo, dapat maging matuwid ka. Lalong-lalo na kung nandiyan ka sa palengke, maging matuwid ka sa pagbebenta. Maging matuwid ka sa pagbebenta upang hindi ka mapabilang sa mga taong itatapon ng Allah sa bangin ng impyerno. At ganun din, kapag ikaw ay isang Muslim, maging matuwid ka sa kapwa mong taong Muslim, sa mga kapitbahay mo, at especially maging matuwid ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa'lamu anna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.